Magandang gabi mga katutok. Ito yung mga kaganapan sa ating pamamana ngayong gabi. Ang lalakas ng mga isda nating napana sa gabing ito. Ayan, at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga katutok, ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Pakihit ang notification bell para lagi ka pong updated sa mga video nating ginagawa. Kagaya nito. Kaya ano pang inaantay mo mga katutok? Panoorin mo na ang video na ito pagkatapos ng intro. Welcome back mga katutok at welcome sa ating YouTube channel, ang Kabogsay T V. Ayan mga katutok, nandito na tayo sa spot. Bali alas sais trenta na ngayon ng gabi. Bali tatlo lang kami na mamamana ngayon, kasama yung pinsan ko at si Papa. So medyo may buwan na mga katutok, pero hindi pa tagos yung liwanag niya sa ilalim ng dagat. Pero hindi muna tayo aasa kung may kulambutan mga ngayon na ating mapana. So, anong hindi pa naman gaano maliwanag yung buwan mga katutok. Tsambahan lang kung meron. Kaya focus lang tayo mga katutok kung ano yung ating makikitang mga isda. Yun na lang muna ang ating papanain mga katutok. Gawa ng may kalamigan na rin yung tubig mga katutok. At yun oh, medyo malakas yung gulong. Kaya ayan mga katutok, panoorin nyo po ang video na ito hanggang dulo. At ito nga yung unang isda natin sa gabing ito, isang katambak, kaya binunggahan agad natin mga katutok. Baka kumaripas, unang isda pa naman natin ito mga katutok. At ito yung pangalawang isda natin, hindi ko nabidyohan sa pagpana mga katutok. Nabunggahan ko na, hindi ko na i-open yung camera. Nung tinama na siya mga katutok, saka ko pa inopin yung ating camera. Yun no, sumabit yung malaking pakol na ito, kaya kuha muna tayo ng hangin at saka natin babalikan mga katutok. At ito nga mga katutok, binalikan ko na yung pakol. You know, dinukot ko na kasi pag hindi natin dinukot yan mga katutok ay mas lalong matatagalan tayo dahil matindi yung kanyang pagkakasabit. Pakol mga katutok, trigger fish. Hindi natin nabigyan pagpana. At ito nga mga katutok, yung pangatlong isda natin sa gabing ito, isang lupit. Pasensya na po mga katutok kung hindi natin nabidyohan ng maayos gawa ng sobrang lalim ng kanyang pinasukang butas. Kaya hindi ko maipasok yung camera mga katutok.
Lupit mga katutok. Ayos. Dito na tayo sa laot dumaan.
Sisid ulit tayo mga katutok at ito yung ating nakita. Mm-hmm. Isdang parangan kung tawagin dito sa amin mga katutok. Malaki ito mga katutok, nasa four hundred grams kaya binanatan ko na mga katutok. So ang tawag ng parangan na ito dito sa amin lugar ay parangan na tanigihon.
Parangan, malaki. Oh, malaki parangan.
At dito nakakita tayo ng anong klaseng isda ito. Yun oh, lakas, binunggahan ko mga katutok. Yun, lumabo, sobrang lakas niya. Isa palang isdang ipos-ipos o saging-saging naman kung tawagin dito sa amin mga katutok. Yun oh, malaki na, ayos. Sisid ulit tayo mga katutok. Dito sa malaking bato na ito ay meron tayong napansin na kulay dilaw na isda. Yun oh, banatan natin mga katutok. Yun, sapol. Hinila yung pana ko, sobrang lakas mga katutok. Yun oh. Yun, kala mo sobrang laki. Ang liit pala mga katutok. Pero sobrang lakas nito. Ang tawag naman namin dito ay lamon-lamon mga katutok. Masarap ito sa sinigang, lalo-lalo na sa kinilaw mga katutok. At dito mga katutok ay nakapana tayo ng isang batog. Magkakalahating kilo na ito. Kala ko kasi nag-play na yung ating camera. Hindi pa pala mga katutok. Muntik na itong makawala kasi yung tama ay nasa baba ng kanyang palikpik. Yun oh. Malapit nang mabitas ito mga katutok. So ayan mga katutok, kung nag-enjoy ka sa panonood, subscribe naman, pakihit ng notification bell para lagi kang updated sa mga video natin ginagawa kagaya nito. Dito mga katutok, meron tayong ngusong nakalabas kaya bunggahan natin. Yun oh, sapol. Uy, isa palang isdang lipstikan kung tawagin dito sa amin mga katutok. Singsinga naman kung sa iba. Yun oh, ayos, ang ingay ng manok dito sa amin mga katutok. Ayos, pang ulam na ito. Masarap ito sa inihaw.
Dito ay may nakita tayong malaking lupit dito sa table corals na nakadapa masyado mga katutok. Yung lupit ay nasa ilalim ng table corals na ito kaya nahihirapan akong asintahin mga katutok kasi napakaliit ng butas sa labas, ngunit sa ilalim ay maluwang. Yun, pinana natin kaso hindi natin tinamaan mga katutok. At dito may samaral. Yun oh, mm-hmm, sapul ka. Magapalad na ang lapad dito mga katutok kaya good size na ito. Masarap ito pang ihaw mga katutok, lalo na sa sinabaw. Sobrang sarap din to. Ayos mga katutok. At dito nakakita tayo ng isdang panitan kung tawagin dito sa amin mga katutok. Yun oh, ang pagkakaalam ko sa Kabikulan nito ay tinatawag itong isdang tsinilas. Sa bandang Samar naman mga katutok ay tinatawag nila itong sa Sulay Bagyo o kaya Salimpawod. At ayan na mga katutok, gumilid na kami.
Pagilid na kami mga katutok.
Bali, alas diyes na ngayon ng gabi.
Yan, so bali palubog na yung buwan.
So medyo napahaba-haba yung ating pamamana mga katutok.
Alas diyes na.
So maraming salamat po sa umabot hanggang dito sa panunood.
Doon na lang natin silipin yung huli natin sa gilid.
Yan, so doon na lang natin silipin yung ating mga huli mga katutok pagdating ko sa kubo.
Medyo mailap na yung isda. Tagos na kasi yung liwanag ng buwan. Bayang, kabok.
So ayun mga katutok, andito na tayo sa kubo at ito yung huli natin lahat.
Kaupod yung kay kadako.
Puro isdang bato, sari-saring isda mga katutok.
Pagbalik iwa na.
Medyo tagos na kasi yung buwan sa ilalim ng dagat, kaya yung mga isda na lumalangoy ay hindi na natin naaabutan.
Kaya, ay tama oh. <laughs> Masulod na siya masugat sila. Lab kasag kita ito kaputan.
Kumakaripas na mga katutok, kaya dito na lang tayo nakapokus sa mga isdang natutulog paggabi.
Abante. Limusan. Oh, kabok.
Yun oh, ayos. Estimate ko sa huli ko mga katutok ay nasa mahigit tatlong kilo.
Uy, natakdag siguro. Uy, nalimusan ko.
Hindi ko pala nabidyohan yung huli ng kasama ko.
Natakdag ito. Ito na sa tama.
Marami din siyang huli. Ayan mga katutok, susunod na po ang ating shoutout.
Magandang tanghali po mga katutok. Bali kagigising ko lang. Ah, kanina pala isinulat ko na pala yung ating mga shoutout para ngayon ay di na tayo magsusulat ulit. So ayan mga katutok, maraming salamat po sa patuloy na suporta sa ating YouTube channel. Ayan, at kung nag-enjoy po kayo sa video na ito mga katutok, ay huwag mo nang kalimutan mag-like at lalo nang mag-subscribe. Pakahit ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin ginagawa kagaya nito mga katutok. So ayan, so maraming salamat din po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Ayan, so maraming salamat. At nandito na pala yung ating shoutout mga katutok.
Shoutout kay John T V Vlog, shoutout kay G P Amboy, Sagay Adventure, Bo Adventure, Larry Amos Lakwatsero, Ole Adventure, Bere Espiro, Juracel Pellejera, Archie Masamayor, Rosana Villahermosa from Davao City, Kabuloy Vlog T V. Yun, maraming salamat po. At sa magkapatid na na palaging nandyan pag meron tayong upload. So unang-una kay Renan Fishing Adventure at sa kanyang kuya na si Rapi Spearfishing, Matandang Espero, Mandaraga Trend T V, Darling Mary, at shoutout sa kaklase ko na si Nora Limisa, Lex T V Official, Roger, Roger Lonor, Kasima Vlog Official, Bernard Kalolot, Tagumpay Fishing T V, Boye T V, Mario Man, Manre, Manrique, at Ruby Lara at Gaspel Seco. Ayan mga katutok, sa mga hindi ko po na shoutout, sa susunod po na upload natin ay magawan po natin ng shoutout. At kung bago pa lang sa aking YouTube channel mga katutok, ay mag-like ka na at mag-comment para sa mga susunod natin na upload ay maisama ko sa shoutout yung mga pangalan nyo mga katutok. Kaya yan, so maraming salamat po. Hanggang dito na lang yung ating video. Thank you for watching mga katutok. Ingat po and advance Happy New Year and Merry Christmas mga katutok.